Ang bango, mga kaumami, nakakagutom. Pasensya na muna sa ating kapitbahay dahil magbuburo po tayo ngayon. Ito po yung ginawa ko last week, pang-anim na araw na po niya ngayon at sobrang asim na, kaya naman lulutuin na natin. Yung iba naglalagay na ng luya kapag sila ay nagbuburo, pero ako naglalagay lang po ako pag maggigisa na. Meron din tayong dalawang kamatis, sibuyas at bawang. Maraming rekado, mas masarap. Okay na yung ating mga pansahog, kaya magigisa na tayo. Sa paggigisa ng buro, kailangan po natin ng maraming mantika. Unahin po natin ang luya. Kapag medyo bumango na, isunod po natin ang bawang. Sibuyas. Kamatis. Okay na yung ating kamatis, kaya maglalagay na tayo ng buro. Ayan, sobrang daming hipon po nito, hindi tinipid. Kaya sigurado ako masarap. Wow. Sorry muna, kapitbahay. <laughs> Burong-buro na po siya. Mainit ho kasi ang panahon, kaya mabilis lang na buro. Pero kung ako lang ang tatanungin, gusto ko po talaga yung napakaasim. Meron ho kasi tayong ibang papatikimin, kaya tinansya ko na lang hindi masyadong maasim. Ngayon pa lang napakabango na, mga kaumami. So hindi po natin ito tutubigan. Hayaan natin siyang kusang magtubig. Yung tubig po niya sa pagkakaburo. Kapag nagluluto po ako ng buro, naaawa ako sa kapitbahay namin. Kaya pasensyahan po muna kami. Siguro iniisip nila, nag-iinit ako ng panis na ulam. <laughs> Maglalagay po pala tayo ng asin, konti lang muna. At ito po ang sekreto ng aking buro para tumagal ng maraming buwan. Nilalagyan ko po ng kaunting suka. Yun po yung pinaka-preservative niya. Anyway, magtatagal naman po ang buro kapag maganda o malinis ang pagkakaluto. Yun lang. Dati kasi nagtitinda po ako ng buro at para tumagal, dahil ipinapaship ko pa sa aking mga suki, ayun po yung ginagawa ko para hindi masira. At kapag ganito pong naghihiwalay na yung mantika niya doon sa buro, ibig sabihin ay luto na. So halos isang oras ko na po itong hinahalo-halo sa medium fire. Ayan, so titimpla na po natin ng asin. Pero titikman ko muna kung okay na yung alat niya. At mapapanood po sa ating mga previous videos kung paano ko naman binuro ang kanin at hipon. Panoorin nyo po at subukan nyo rin. Salamat!